Punta tayo dun sa mga racing experience mo. So yun nga, unang race experience mo, sabi mo sa Patiis, no?
Patiis.
Tapos, ano yung, tanda mo ba kung pang ilang ka noon, yung experience mo dun?
Ano? Siguro, sa dami ng sumali sa Patiis, kasi lagi sa karera, 30-39 pinakamarami.
Oo.
Actually, nasa 20-29 pa pala ako noon, that time.
Oo.
Siguro pan 30 yata ako. Ang layo, ang layo. Sobrang dami.
Pero nung time na yun, ano ka na rin nun? After nung karerang yun, tinatry mo na rin ba lagi na mag-podium?
Hindi.
Paano bang ano mo? More on competitive ka ba o fun lang? Ngayon parang competitive ka eh.
Dati fan lang ako. Hindi, dati kasi fan lang ako tapos for experience.
Oo.
Tapos, nung patagal ng patagal, sabi ko, ba't parang ano, parang mas maganda kung try naman akong humabol, umangat.
Ah.
E di doon ko sinubukan na natuto na akong tumingin sa oras, sa standing. Titignan ko, pang 20 ako, sabi ko, sige, okay na siguro to.
Ah.
Kasi kumpara naman dati, hanggang sa palapit ng palapit, yan.
Yun na.
Sa age cut naman, ang pinakamalapit ko sa age cut is top 5 sa 30-39. Pero, lumabas to executive, nagsigaya kami, naglipatan kami.
Ah, ah.
Sabi ko, baka pwede kami rito kasi total executive naman eh. Business owner, yan.
Ah.
Okay lang naman. Hindi sumubo kami sa executive.
Sa executive category ngayon, ano, kanino ka ba ano, yung parang nata-challenge pag nakikita mo na kasama mo sa lineup?
Ano? Actually, lahat naman challenging. Lahat ng mga kalaban mo, di ba?
Ah.
Kasi pag kumakarera naman kayo, iba-iba naman yung ano eh. Yung ride minsan eh.
Mm.
Nagkakatalo, minsan may sesemplang sa oras. Actually, pero sa listahan,
Yung pag nakita mo, parang mahirapan ako ritong pumesto ah.
si ano, si Ungkot.
Si Ungkot, oh.
O, isa yan si Ungkot.
<laughs> Pinapababa na nga si Ungkot sa age cut eh.
Actually, bumaba na siya ng age cut eh. Sa Mondraker, bumaba yan eh.
<laughs>
Nasa age cut 30-39 eh. Tapos, isa pa si ano, si Walrus.
Oo, sa Walrus.
Tsaka si Peace.
Oo. Kayo-kayo lang nagpapalitan eh.
Yan. Oh, yan.
<laughs> Pagka naman may mga karera, paano ka ba parang nagpe-prepare?
Si Peace. Saddle time.
Saddle time. More on endurance, padjak, ganun o ano?
Training. Oh, isa yan. Kasi pagka tulad niyan, pag pupunta kami sa trail dito, mga playground, dati sasakyan ako lagi.
Oo.
Ngayon, talagang padjak.
Mm.
Padjak ginagawa namin.
Pero sa track read, gaano karaming track read ginagawa mo bago yung karera?
Ano, dati, ang ginagawa ko, weekend, every weekend, na-track ride ako.
Oo.
Pero ngayon natuto na ako na ano, naramdaman ko yung gastos.
Ah.
Oo, matindi. Hindi ginagawa namin, Mas magandang mag-track ride ka na lang ng before race.
Ah, okay.
Before race day. Beer, halimbawa, example sa nagla Union kami. Friday, alis na kami rito ng umaga. Then pagdating doon, track ride kami. Hanggang Sunday na kami ron. Mas nakakatipid kami sa ganun eh. Kaysa yung papunta-punta ka ng weekend-weekend, magastos.
Tsaka ano, kumbaga mas fresh pa sa inyo yung linya.
O mas fresh ang linya. At saka yung tracks nagbabago, minsan may tumutubo bigla eh.
Oh, yun nga eh. Pag one week before, no?
One day before.
Tapos ano naman, kapag sa race na, paano ba yung mindset mo niyan? Kunyari, paano yung mindset mo na, kunyari nasa race ka na, paano pagka sumimplang ako, nagkaroon ako ng mechanical, paano usually yung ano, atake mo dyan?
Ano yun eh. Siguro sa karerista hindi niisip. Wala kaming iniisip siguro gano'n na pag mechanical failure. Kasi unang-una, pag nag-mechanical failure ka, kapabayaan siguro ng rider. Hindi nag-check eh. Bike check muna, number one.
Oo.
Number one, bike check. Pero, pangalawa na lang yung tipong pag yung usually nasisira sa atin, RD kadena eh. Pag nasira yung ganyan, baka tumama kung saan, accidentally, yun given na yun, wala na tayong magagawa ron.
Oo.
Pag nangyari yun, wala ka na magagawa. So, back to zero ka. Yung semplang naman, hindi natin masabi. Kasi anytime pwede ka sumemplang eh. Kung mild lang naman ang semplang mo, laban lang.
Oo.
Pero kung alam mo nang malala, siguro pahinga mo na muna.
Oo.
Yun.
Hindi mo na, kunyari, kung enduro, mga 4 stages, nasa pangatlo, papahinga mo na, ganun.
Kung malala ang tama mo, bakit di eh? Bakit pag di mo na kaya, baka mas mapasama pa.
Sa mga lahat ng experience mo na, ano, na race tsaka trail, ano yung pinaka nakaka-stress para sa'yo na trail? Or nakakadala?
Nakakadala. Wala namang nakakadala. Pero yung lahat naman eh. <laughs> Kasi parang dati, highway number one, yung mga Rockies.
Ah.
Yan. Actually yan, mahirap talaga mag-ride sa Rockies eh. Pagalingan ng balance dyan eh. Tapos kung sa kalilinya, syempre nakakatakot din sumemplang sa batuan eh. Ito nga, yung huling karera nun sa Patiis eh. Doon ako nagkamali eh.
So, parang sumemplang kayo, no?
Sama ng semplang ko nun dahil sa bike setup naman. Doon ako nadali. So nadali ako nun kasi ang mali ko, binigay sa akin yung bike as 20, mix, MX, 27.5 mulet. Nakamalit siya. Ang ginawa ko na lang sa likod, dapat 27.5 siya, ginawa kong 29. So ang clearance, nung sinukat ko, as in 2 mm na lang. Kada bumaba yung bike, eh putikan yung karera sa Patiis. Kada baba ng bike, basta gumalaw ang bike, barado na, hindi na siya umiikot. So parang binitbit ko yung bike mula taas hanggang baba. Parang kung saan yung putik, parang akay ako yung, doon ako napagod.
Hindi ako napagod.
Eh pagdating ng highway, eh Rockies yan. Lahat naman iniiwasan yung ano eh, sumemplang sa Rockies eh. Pagdating ng highway, Doon na yung tipong wala ka na akong lakas, wala na akong balance. Sinabi nila nung iba na nakakita sa akin, nakakakilala sa akin, "Neil, wala ka na sa wisyo, tingin ko magpahinga ka na."
Oo.
Ginuno na ako, entrada pa lang ng highway. Yan, sa Team Ride Plus yun. Sinabihan ako nun. Pero ginuko pa rin. Pero sabi ko, hindi, ano na lang, siguro strider ko na lang.
Oo.
Total, wala na eh. Pagod na pagod talaga ako. Di ko na alam kung saan kukunin yung lakas eh. As in, nanginginig yung tuhod ko. Once umapak ako sa pedal, nanginginig talaga. Then sabi ko, diniretso ko. Tapos may mga type part na tumitigil talaga ako na hindi ko naman ginagawa dati. Wala, pagdating doon, as in, ubos na ako. Hanggang sa lilinyahan ko yung kaliwang part na yon, hindi ko kasi linya yun eh.
Oo.
Hindi ako dumadaan doon, dito ako dumadaan sa kanan sa drop. Pagdaan ko sa kaliwa, hindi ko alam na may malaking butas doon pag ganun. Taob ako.
Oo.
Wala ako idea eh.
Thank you for watching Trailside Stories. Para lagi kang updated sa mga bagong episode, follow mo lang kami sa mga social media account namin. Tapos share mo na rin. Tara na!